Po yung ating mga kalabasa at okra. Ilagay ko naman yung ating, ano, ano tawag dyan? Yan dahon ng ating sibuyas. Tapos ilubog natin at okay na yan. Kaunting kulo, ayos. Kakain na tayo. Ayan, dahil luto na po yung ating gulay, okay na yan. Siyempre, may gulay tayo. Meron din tayong kaulam niyan. Ito po ay kotoleta. Polo po aray, ginawa ng Inday. Hindi na naipakita sa inyo. Ayan, kain na po tayo. Yummy, yummy. Salamat po. God bless. Bye-bye. Ayan, magandang araw po sa inyong lahat. Meron po tayo ditong kalabasa, nagayat at nahugasan na rin. May bawang, luya, <laughs> sibuyas, at itong sibuyas na sariwa. Ngayon, may nagpapainit na arihaw, tubig. Ngayon, ako na rin, Knorr Cube. Gulay ho, are gulay. Isang kutsarita. Nilaga ho, nilaga, laga. O, sino nakain kayo dyan? Ilalagay ko na rin luya. Para parang, <laughs> ano ang buhok, ah, parang sinabunutan. At saka yung sibuyas, sama-sama na. Bakit may sibuyas? Ay, marami akong sibuyas. Ay, sayang ito. <laughs> Biglang yan. Arehoy, tawag sa amin ay bulanglang. Ay, ngayon, wala po akong ano ng, kan ng bigas, hugas. Sa amin, sa Batangas at Laguna, ano ang ginagamit? Hugas bigas. Pakukuluin po natin bago natin ilagay yung ating mga gulay. Tubig. Ngayon naman po, ilalagay natin itong ating kalabasa. Siyempre, may kalabasa tayo. <laughs> Biglang ganon. May, ay, ano ba yan? Meron po tayo dining okra. Ayan, galing po yan sa freezer. At itong beans, galing din yan sa freezer. Ilagay ng matigas at ng okay. Pag kumulo, eh di luto. <laughs> Biglang ganun eh. Takluban uli natin at para madaling kumulo kasi ating okra, berdeng berde pa siya. Yummy yummy yan. Alam niyo naman, mahilig sa sabaw ang Inday. Kaya yan, laga, lalo pa ngayon at malamig.